Wow, grabe si nanay! Wala na. Pinagwapahan ko na si nanay. Oh, kulayan natin, guys.
Boss lang ninyo.
Regalo ko kay nanay. First time daw niya magpakulay sa salon. Di ba? Ilang taon ka, nanay?
65, ah, 6.
66 ka na. Wow! Sana all. Regalo ni Jeresa sa'yo, Nay. Dahil birthday ko, ikaw ang reregaluhan ko. Ayan, kinulayan na kita ng free. Free kulay.
Base bitaw unsay naong ana ron.
Ah, kuluran ako ni Violet, Nay.
Papatay.
Violet i-color na ako.
Yo eh.
Ana siya, ayaw, uy. Taga-asa man mo, Nay?
Mabini.
Ay, Mabini, layo pa. Ay, sa sakyan na tricycle?
Oh.
Dira series, no?
Dili ra dam, hunong ko sa kuan balik ato sa terminal. Tricycle ra gyud.
Wow, swerte ka kaayo, Nay. Swerte ka kaayo, Nay, nga nakoloran ka. Napad dito yung duha. Wala pa. Kay ang usa tuwa pa sa Murcian Travel.
Ayo ah.
Wow, sana. Unsay pangalan nimo, Nay?
Ah, Liliosa.
Lily?
Oh, Liliosa.
Liosa? Wow. Happy ka, Nay? Lipay ka di. <laughs>
Ay, eh, wa ko'y bayad. <laughs> Atay ibayad og gunting.
Ala, lipay pud ko, Nay, para nimo kay ako'y nakagunit sa imong buhok. No?
First time.
First time in ano nga nagpakulay si nanay. Wala jud na yun nakoloran sukat?
Kuluran dito ko sa Manila. Ah, pag da, mao gay nang di ko magpakulor usab kay di man po ingon ko nila kuluran ta naman ah, kanang kulor nga wa nay tang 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 tang.
<laughs> Di kay matubo man jud ang uban gud.
Unsa?
Matubo man jud ang uban. Ah, ang gi-color dili man matangtang.
Gani.
Correct. Wow. Pila ka bilog bata nimo, Nay?
Unom.
Wow, daghan na ang pareha sa amoa 6 pud mi kabuok. 6 ka buok, duha ka ba laki o upat ka girl?
Duha ra ni sila bay.
Ah, duha ra silang babae. Malig upat ang boy.
Oh.
Okay. Ay, update ni kayo si Ma'am Janice mo comment ta.
Balita.
Sis, dagana jud punta ga sige han ano kanang comment pero.
Murag mao jud na Para jud guro nimo.
Para nako. Sa akong mama.
First thing di pala ni nanay.
Ana gyud siya.
Oy.
Ah, ma, malakat ko na mo manang sa Balintawak.
Ah,
Ako sa may Balintawak ako kwarta oy. Di pagunting kuno ka.
Nya, nya, nya. Nya, nya.
Ko bayad gunting. So wa mo kay bayad good. Gift ra man kuno nimo.
Yay, nya. Mo to ni ano siya.
Nagahapon sa ati ta mo ato ma. Ati kuno mo ato ma kay wala dira.
Ah. Di asa mo pare.
Wala na.
Nami, nay? Oh, pamper gid kay si nanay, oy.
Wala eh, wala taghingot ah.
Unsay feeling, nay?
Feeling blessed.
Bless and relax.
Bless and relax si nanay, oy. Sana all. Lucky kayo si nanay, nagunitan ako ang iyang kamot, iyang buhok. Wala, nay, na-violet, nay. Nay, na-violet. Wala, na-violet ang buhok ni nanay. Wala, lubog na-violet na, nay. Bilang tas tiho, be. Be. Hala, na-violet ko si ay. <laughs> Sorry. Happy ka, nay? Yay. Pila ka dan?
Kung maedad ko, 40 nga na na anak ko.
Wow, may free gunting pa rin si nanay. Saan ka pa? Di ba? Grabe ka palangga ni Jerisa, uy. Mga oldie, uy. Grabe ka palangga ni Jerisa. Nay, unsa may masulti nimo namin na kay kag buhok.
Lipay.
Wow. Wow, belated happy birthday, Nay.
Salamat.
<laughs> Happy na na po tayo na Ah, thank you.
Ako po na birthday.
Lipay na po tayo na po tayo na pagwapa. Thank you, Nay, for coming.